Magandang gabi ulit mga katambay. Welcome back dito sa Creepy Tambayan. Ako nga pala si Kuya Bor at ngayong gabi, itutuloy na natin ang nakakatindig balahibong kwento tungkol sa mga kamay sa ilalim ng kama. Kaya kung meron din kayong karanasan na gustong ibahagi, huwag mahihiyang isend sa tambayancreepy at gmail dot com. Handa na ba kayo, katambay? Simulan na natin. Gabing Hindi Nakalimutan, Mga Kamay sa Ilalim ng Kama. Part two. Matapos ang gabing nakita ni Eric ang mga mata at ang kamay na lumalabas mula sa ilalim ng kama, hindi na siya mapakali. Ngunit dahil wala siyang ibang matutuluyan, napilitan siyang manatili sa silid. Gabi na naman, at habang pinipilit niyang makatulog, naramdaman niyang may mabigat na humila sa kanyang kumot. Dahan-dahan itong bumaba sa gilid ng kama hanggang sa tuluyang nawala. Kasunod nito, naramdaman niyang may humawak sa kanyang paa, hindi na haplos, kundi mahigpit na pagkakahawak na tila ba nais siyang hatakin pababa. Nagpumiglas siya, sumisipa, ngunit mas lalo lamang kumapit ang malamig at matatalas na daliri. "Tulong!" sigaw niya. Ngunit gaya ng dati, walang lumabas na tinig. At sa unang pagkakataon, hindi na lang kamay ang lumabas. Dahan-dahang umangat mula sa ilalim ng kama ang isang nilalang. Payat, baluktot ang katawan, mahahaba ang buhok na tumatakip sa mukha, at mga matang puti na nakatitig kay Eric. Nagtangkang tumayo si Eric ngunit para siyang naparalisa. Unti-unting gumapang ang nilalang papunta sa kanya at narinig niya itong bumulong. "Hindi ako makalabas. Hindi ako makalabas. Tulungan mo ako." Nanginginig si Eric. Doon niya naalala ang sinabi ng caretaker. Isang batang babae ang natagpuang patay sa ilalim ng kama dahil sa kanyang malupit na ama. Naisip ni Eric, hindi pala siya inaabala para saktan, kundi para iparamdam ang paghihirap at hilingin ng tulong na hindi nito nakuha noong nabubuhay pa siya. Sa kabila ng takot, pinilit niyang magsalita. "Ano? Ano ang kailangan mo?" Tanong niya, halos wala sa boses. Tumigil ang nilalang. Dahan-dahang itinaas ang isa nitong kamay at itinuro ang sahig. Kinabukasan, dala ng matinding kaba at kagustuhang matapos na ang lahat, humingi si Eric ng tulong sa caretaker. Magkasama nilang sinilip ang ilalim ng kama at kinatok ang sahig. Doon nila nadiskubre ang lumang butas na tinakpan ng tabla. Nang buksan nila ito, sumalubong ang amoy ng pagkabulok. At sa ilalim, natagpuan ang mga buto ng isang bata, marahil ang batang babae na matagal nang nawawala. Agad nila itong iniulat sa mga autoridad. Kinilala ang mga labi at kinumpirma ang nakaraan. Pinatay ng sarili nitong ama ang bata at itinago ang katawan sa ilalim ng kama. Hindi pala totoong nakita ang bangkay nito, gawa-gawa lang ng amang pumatay para makatakas sa krimen na ginawa. Gabi ulit, at huling gabing nanatili si Eric sa silid.
Habang nakahiga, muling lumabas ang nilalang mula sa ilalim ng kama. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito galit o marahas. Lumapit ito kay Eric at marahang humawak sa kanyang kamay. Malamig, ngunit hindi na nakakatakot. At sa mga matang puno ng luha, nagpasalamat ito sa bulong na halos hindi marinig. Salamat, pinalaya mo ako. Unti-unti itong naglaho hanggang wala na siyang makita kundi katahimikan ng silid. Kinabukasan, tuluyan nang umalis si Eric sa inuupahang bahay. Ngunit dala niya ang karanasang hinding-hindi niya malilimutan. Alam niyang sa bawat dilim ng gabi, may mga nilalang na hindi nakakatulog. Hindi dahil nais nilang manakot, kundi dahil naghahanap sila ng hustisya at kalayaan mula sa kanilang mapait na nakaraan. At ang mga kamay na minsang umaabot mula sa ilalim ng kama ay hindi na muling nagpakita. Dito na nagtatapos ang ating kwento, mga katambay. Kung meron din kayong kwento ng kababalaghan, isend nyo lang yan sa tambayancreepy at gmail dot com at baka ito na ang susunod nating itampok dito sa ating tambayan. Ako ulit si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa ating mga takutan. Hanggang sa muli, magandang gabi.